Ng ating punong lungsod ng Pasig. Mga kasama, palakpakan po natin Mayor Vico Sotto.
Maraming salamat. Magandang umaga po sa ating lahat, sa ating social services and infrastructure sectors ng ating pamahalaan. Vice Mayor Dodot, sa ating mga konsehal, magandang umaga po sa inyo. Maiksing mensahe lang po, mensahe ng pasasalamat sa lahat po ng mga tumulong sa atin sa ating mga operations nitong bagyong Kristine. Maraming salamat po sa inyo mula sa ating DRMO. Wala yung DRMO ngayon, ano? Nandyan si Mother. At yung ating Peace and Order Department, talagang puro OT. Mula sa TPMO, sino pa bang kasama natin? Mga kasama, siyempre, engineering, kasama rin naman natin. Mga clearing operations, kasama ng Swamo Sendro, siyempre, ang ating, pati ang POSO ay aktibo nung kasagsagan ng bagyo. Talagang nagmo-mobilize din sila, tumutulong din po sa ating operations. Ang ating CSWDO, hindi natin pwede kalimutan, din sila yung nagsisilbing camp management natin. Sila po yung nagmamanage ng mga evacuation site. Nasa 18 yung naging evacuation site natin, ano, sa 15 barangay, kung hindi ako nagkakamali. Andyan po ang ating mga national government agencies. Andyan ang BFP, PNP, at iba pang mga national na ahensya na tumulong, umalalay po sa atin. Pag ganyan talaga nakikipag-ugnayan tayo sa nasyonal na pamahalaan. Ang mga pamahalaang barangay po natin, ano, halos sabihin natin, halos lahat po ay naging maagap, nag-set up na tumulong mag-set up sa mga evacuation site natin kahit hindi pa kailangan o kahit nung palakas pa lang yung ulan. Halos lahat ay <laughs> nandun po. Siguro may isa lang na hindi. Pero halos lahat po talagang tumulong at maaga po, ano, dun sa pag-set up natin sa BAO o sa cryo po natin. Siyempre, nag-iikot po kapag may ganyang bagyo. At marami pa pong iba, yung mga volunteers natin, mga NGOs na tumulong, naging siguro naobserbahan po natin ngayon mula sa ating incident management team, sa IMT po natin, hanggang sa lahat ng ginawa po natin, yung mga namahagi ng relief goods kahit madaling araw para paggising ng mga nasa evacuation site ay nandun na yung mga relief goods natin. Sigurado may nakakalimutan pa po akong pasalamatan kasi talagang Napakarami po na minomobilize natin pag ganyang may sakuna, ano, pag may bagyo, pag may sunog. Nasa pag ganyang bagyo, para sa kaalaman po ng lahat, hindi lang po 1,000 tao yung minomobilize natin. Marami sa inyo hindi na nababati o napapasalamatan o nare-recognize, ano, pero nandyan po kayo pag panahon na kailangan, kailangan po natin. Kaya muli po, ang ating walang sawang pasasalamat sa lahat ng ating mga kawani at pati na rin sa mga volunteer natin na tumulong noong Bagyong Kristine. Maraming salamat. Yun lang po muna, ang ating city admin, titingnan po yung mga concerns na pinaabot po. Gaya nung sa CHD din po, ano, yung mga health center natin na bukas na 24 hours pag ganyang may bagyo. Ano. At muli po, sigurado may nakalimutan ako. Sa mga nakalimutan, pasensya na. Pero talagang valuable po ang kontribusyon ng bawat isa. Yung mga concerns po sa opisina natin, yung iba, Doc P, may nahanap si Attorney Jeron na karagdagang nabanggit na ba sa inyo? Hindi pa. Nag-usap kami nung nakaraang linggo, may nahanap daw kasi nagsisiksikan si na Doc P dun sa opisina nila eh. <laughs> May nahanap si Attorney Jeron na konting karagdagang espasyo sa inyo. <laughs> Hindi ko naman sinasabi na kailangan ng maraming space ng CHD, ano, pero talagang nagsisiksikan. Nagsisiksikan sila. At kasalanan yata ng, sino ba may kasalanan? Sino kumuha ng isang part ng opisina ninyo? Huwag na natin sasabihin. Anyway, maraming salamat. Magandang umaga at happy Monday po sa ating lahat. Adjourn na po tayo.
Inaalam po ang pagdating ng ating punong lungsod, kagalang-galang Mayor Vico Sotto, at ang mga kasapi ng Sangguniang Panlungsod sa pangunguna ng ating Vice Mayor Dodot Jaworski. Magandang umaga po sa inyong lahat, mga kapwa naming kawani, at mga pinuno ng iba't ibang tanggapan. Bilang panimula ng ating maikling palatuntunan, atin pong ituon ang ating sarili sa dakilang lumikha para sa pag-aalay ng panalangin na pamumunuan sa atin ni Engineer JV Solita mula sa Electrical Infrastructure Section.
Magandang umaga po sa ating lahat, mga kapwa ko kawani ng gobyerno. Iyuko po natin ang ating mga ulo at damhin ang presensya ng Panginoon. Panginoon, kami po ay nagtipon ngayon sa iyong harapan, naway pagpalain mo ang aming mga pagsisikap at panglingkuran ng aming mga kababayan. Bigyan mo kami ng karunungan at determinasyon sa bawat desisyon na aming gagawin. Naway maging tapat kami sa aming mga tungkulin at maging inspirasyon kami sa aming komunidad. Gabayan mo kami sa aming mga hakbang upang sa aming mga ginagawa ay iyong kalooban ang mananaig. Sa ngalan ni Jesus, Amen.
Salamat po. Hinihiling naming humarap po tayo sa ating bandila. Ilagay natin ang ating kanang kamay sa kaliwang dibdib at awitin natin ang Lupang Hinirang sa saliw ng musika ng Pasig City Band. Mga kababayan, ang pambansang awit ng Pilipinas. Manatili po tayong nakaharap sa ating bandila para sa panunumpa sa watawat ng Pilipinas na pangungunahan ni Engineer Ken Aldiano mula sa Horizontal Project Section.
Itaas po natin ang ating kanang kamay at sabay-sabay nating bigkasin ang panunumpa ng katapatan sa watawat ng Pilipinas. Ako ay Pilipino, buong katapatang nanunumpa sa watawat ng Pilipinas at sa bansang kanyang sinasagisag, na may dangal, katarungan at kalayaan na pinakikilos ng sambayanang makadiyos, makatao, makakalikasan at makabansa.
Humarap naman po tayo sa bandila ng Lungsod Pasig. Sa pagkakataong ito, awitin natin ng buong sigla ang Marcha ng Pasig sa saliw ng musika ng Pasig City Band.
Para naman po sa panunumpaan ng Lingkod Bayan, na pangungunahan sa atin ni Engineer Romeo Arceo mula sa Vertical Project Section.
Itaas po natin ating kamay at sabayan niyo po ako sa panunumpa ng Lingkod Bayan. Ako ay isang lingkod bayan. Pangangalagaan ko ang tiwalang pinagkaloob ng mamamayan. Maglilingkod ako ng may malasakit, katapatan, at kahusayan na walang kinikilingan. Magiging mabuting halimbawa ako at magbibigay ng pag-asa at inspirasyon sa aking kapwa lingkod bayan. Lilinangin ko ang aking sariling kakayahan upang sa lahat ng panahon ay mapaglingkuran ko ng buong kahusayan ang sambayanan. Hindi ako makikibahagi sa katiwalian sa pamahalaan. Pipigilan at isisiwalat ko ito sa pamamagitan ng tama at angkop na pamamaraan. Isasabuhay ko ang lingkod bayang makadiyos, makatao, makakalikasan, at makabansa. Tutugon ako sa hamon ng makabagong panahon tungo sa adhikaing matatag, maginhawa, at panatag na buhay. Sa tungkulin at hangaring ito, kasiyahan nawa ako ng Maykapal.
Ginugunita po natin ang mga sumusunod. Last week, Nurse Week Proclamation Number 539, Series of 1958. Consumers Protection Week Proclamation Number 822, Series of 1971. National Correctional Consciousness Week Proclamation Number 551, Series of 1995. Food Safety Awareness Week Proclamation